Lord, paano pag may nagkamali sa akin? Paano ko siya patatawarin? Mga hanggang 7? 7 times? Sinagot siya ni Jesus, hindi up to 7 times, but up to 70 times 7. 70 times 7 is 490. Asawa nyo, nag-sorry na naman sa inyo. Pang 439 mo na yan, ha? <laughs> Hindi ho ganon. 460 na. Di ba? Konti na lang. Kick out ka na. Hindi ho ganon. Hindi ho para kayo ay magbilang. Ang ibig sabihin ni Jesus dyan, hanggat kayang magpatawad, magpatawad. Dahil tayo ay pinatawad. Di ba? Hindi nyo ho mararamdaman yan kung hindi nyo ho nafe-feel na pinorgive kayo ni Lord. Pero ako po, sa dami ng kasalanan ko, at sa dami ng mali sa buhay ko, at sa mga patuloy ko pang pagkakamali, pag nire-reflect ko, Lord, thank you. Salamat, Panginoon. Tinatanggap mo pa din ako. Tinatanggap mo pa rin yung dasal ko, yung worship ko. Salamat sa grasya. Salamat sa mercy. Salamat sa love. And it humbles you. It makes you a person subject to the grace of